Ah, mga boss, mga amos, ang magandang magandang araw po. Isang magandang umaga po.
May kamukha kang artista.
Ayan po, ang ganda ng sikat ng araw.
Kamukha mo si Chita eh.
At ngayon, nandito ulit tayo sa Filinvest para iporma ang mga biga para makapag-slab na kami. Tara po, silipin natin. Ayan na po, medyo maaga kaming napapasok ng gwardiya. seven thirty, kaya maaga simula namin, seven thirty. Ayan na po. Tara po, mag-start na tayo. Uy, tara na! Jano! Bilisan nyo! Ayan na po, ah, naghul naghulog na po tayo ng ating poste para po sa ating kakabit na tansi na ito. Sa runner po, no? So, hinulugan na po natin, ano? At susukatan po yan natin kung ano po yung laki ng biga natin. Yan po yung ating kukuhaing runner, ano? Ayan na po, tinatansi na po ni Jerome. At yun doon po sa dulo ay naikabit na po natin yung, yung tansi. Ayan po, kung mapapansin niyo, may tansi na po doon sa dulo. Yan po yung susundan natin ng ating runner, ano? Ayan na po pala ang ating si Jano.
Bilis-bilisan mo, lalatiguin kita.
Ganda po sila ng pambuhos para sa isang poste. Ayan na po, nabatakan namin, na, namin ng tansi, ano? Ayan po yung tansi, oh. Kung mapapansin niyo po, ayan po yung ating tansi. Ngayon, ang gagawin po natin ay atin po siyang lalagyan ng guhit, no? Dadantayin siya ng eskwala. Ayan, dinantayan na po yan ng eskwala, no? O kaya hulugan. Tapos, yan po yung kukuha kayo ng kung gaano po kalaki yung inyong biga, ano? Kung quinse, kasalida lang po kayo dito ng quinse. Kung naman pong uh, twenty, ay mula rito, kuha kayong twenty. Gusto nyo naman po, dito nyo ilagay tubo. Gusto nyo po, kahoy, pwede po. Ay, kasi po sa amin ay pinapatong namin para makatipid kami sa plywood, saktong forty ang finish. Ay, yung iba, tinatapal dyan, kaya magiging patas ang plywood sakto fifty.
Wow, galing!
Ito po, uh, lagyan na natin. Bali, ito na po, ano? Naitali na natin. Yung ano po natin, ang ating tahilan ay hindi na tayo naglagay dito ng kadena. Ito na lang ho. Medyo tinipid natin sa bakal. Bali, yan na po yung ating runner. At ito po ay lalagyan natin ng plywood. Ano? Tinali na lang po natin ng alambre yan. Kaysa mag-tek screw pa tayo. Marami kasi paraan yan. Pwede tayo mag-tek screw. Pwede tayo magtali alambre. Tinali na lang po namin para mabilis tanggalin. Ayan po. Oh. Ngayon, lalagyan na po natin ng plywood yan. Tatali na lang din natin ng, alam, ng ang plywood. Ano? Tara po, umpisa na natin para makakapaglagay na sila ng pambiga rito. Ayan na po, inabutan na kami ng ulan. Tigil muna ang trabaho. Ay, nako. Uwian na to. Lakas ng ulan eh.